Andito ako sa Dagupan, Pangasinan. Habang inaantay ko ang car wash, maghahanap ako ng bakery na pwede akong kumain ng kahit konting pandesal or Spanish bread, ganyan. Kaya tignan natin kung anong mahanap ko dito sa Dagupan. May nakita akong malunggay pandesal. Open 24 hours pa, oh. Tignan natin kung masarap yung pandesal nila. Hello po, ate. 5 pesos isa. Dalawang piraso po. Thank you po. May nahanap akong upuan dito sa harap ng City Mall. Hindi pa naka-open kaya tikman natin itong malunggay pandesal. Medyo matigas itong sa tuktok. Pero malambot sa loob. Mainit. Parang wala namang malunggay dito. Baka yung binili ko yung plain pandesal. Okay lang siya. Pero baka kaninang umaga pa nila niluto. Mga anong oras ba ngayon? 8:30 ngayon kaya siguro medyo late ako. Sana bumili din ako ng kahit peanut butter o cheese whiz pangpalaman dito kasi medyo dry din. Para sa akin, itong malunggay pandesal dito sa Dagupan, 7 out of 10. Okay lang. Hindi yung pinakamasarap na pandesal na natikman ko.